Mga Marites! Blind items ba ang hanap nyo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ang pagiging Marites dahil nandito na pang segment na inyong kinahumalingan at pilit na hinuhula ng The Who!
The Who! The Who! The Who! Hashtag The Who! The Who! The Who!
Ah, The Who!
Walang hashtag.
Hashtag! Nasaan ang una?
Game ako!
Game ako! O, di ba? Kasi napaka-controversial nga ng uh, mga pinag-usapan natin last time, yung tungkol sa isang foreign singer na, ano tawag dito, na di
Mm.
Ah.
umano, merong naka-banding for two nights, na ganito, ganyan, ganyan.
Ah, nakatsuktsyakan, oo.
Sa isang umpukan, press conference ito ng mga kaibigan din natin na mga nagpaplano about Christmas, kinukuha na ng mga, mga greetings, blah, blah.
Mm.
Ay talaga namang hindi mo masasabing nagbibiruan lang itong mga hunk na to. May isang hunk actor doon na parang wala siya masyadong ginagawang project sa isang network. Pero matikas eh. Pag nakita mo siya, abongga rin naman. Pero yun na nga, minsan natin naging suki dito yan dahil sabi nga natin eh, kahit anong project bigay sa kanya, parang hindi naman umaalagwa yung kanyang karera. Career. So anyway, chika-chika, tinukso-tukso, sabi, ikaw pare, pag, pag ikaw ba inalok ng ganyan, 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 ganyan.
Ah. Mm.
Yung iba parang, ay naku, hindi na rin, ganito, may mga ganun-ganung sagot.
Mm.
Pero siya, talagang sabi niya, pinangalandakan niya, game ako. Kung one million anay,
Ah.
Parang kilala ko, parang narinig ko.
game ako. Diba? Oo, kilala mo, kilala mo yan.
<laughs>
Oo, <laughs> diba?
<laughs>
Um, basta.
Oo nga, parang narinig ko yung chika na yan, saan ba yan?
Mm-mm. Oo, basta sa isang <laughs> event.
Ayun na.
So, kayo na pang humula kung ano siya, kung talagang, kaya yung iba na nakakarinig, parang nagwa one plus one, sabi, ganyan ba talaga siya sa totoong buhay? O may experience na ba siya sa ganyan? Kasi parang casual lang sa kanya yung pagsabing, game ako, bakit nga naman hindi? Hindi siya nagpaka-ipokrito, no?
Kung walang project, bakit ba hindi, di ba?
Oo nga naman, totoo. Pero yung shoot niya parang, ay!
You should know, di ba?
Ay! Sorry.
<laughs>
<laughs> Ay nako, basta hulaan nyo na mga kapwa ko uragan binabati ko. Ayan, ang mag-asawang Cynthia and Keith Lyles, dyan sa Hiroshima, Japan. Alam mo na, when I met you in Tokyo, when I met you in Hiroshima, Lolita de Dios Katsuki ng Japan din.
Merry Christmas. Oh, ma
Merry Christmas. Ang Empress, alam mo na. <laughs> Tapos, <laughs> oh, kasi paano ba tayo?
ah.
Charot! Eh, <laughs> mamaya pag-usapan natin.
Sa twenty, sa twenty.
Oo, basta, oo, basta meron ng sulat.
And si Ate Jackie La
Tama ba, twenty daw?
Ah, yata.
Chica Luis and Graciela Bables dyan sa Sydney, Australia.
Basta mid.
Si Jeric De Los Santos at saka si Roger Esmer dyan sa Connecticut. O, diba? Oh, Doctor Jessica D ng Ideal Vision, Doctor Jerry Casata and Doctor Sheila Casata ng Faces and Curves, and of course, si Doctor Jess Solis ng Gorgeous Smile. Mga paraffle po namin sa twenty, ibibigay ko po sa inyo sa mga susunod na pa- ah, pagtatagpo po natin dito sa The Who.
The Who talaga.
Oh!
Limitado.
Ay, akin yan.
Ay, limitado. Sa mata lang game yung isa, ikaw limitado.
Oo.
Oo nga, no?
<laughs>
Mm-mm.
May medyo magkakakonect tong ano natin,
Eh, eto kasi
Mm.
hashtag.
nga, itong junior actress na to na magaling naman umarte na muling ano, ah, andito na naman, nakikita na naman, papanood na naman, ah, may kondisyon, talagang pag binibigyan siya ng mga, kas-, kasi nga yung mga fans niya nag-aaway-away dahil nga, pag binibigyan siya ng eksena, parang limitado limitado lang ang kanyang ano, exposure.
Mm-mm. Ah, yung exposure ang limitado.
O, exposure sa T V. Tapos kasi nga, ito pa lang si junior actress kapag pinapadala ng call slip, ah, naka-, naka-specify dapat yung mga eksena niyang gagawin, sequences.
Mm-mm.
Kasi pag ano, ayaw niya ng nagpapagab, nagpuyat-puyat.
Pero gano'n naman talaga dapat.
Oh, di ba? Eh, siguro nga, ay, oo.
Mm-mm.
Kumbaga, limitado nga. Kaya kumbaga dahil sa limitasyon niyang yon, limitado rin exposure niya. Di ba kaya yung mga fans niya nag, ano ba yun?
Ayun.
Akala ko bida siya dyan, tapos ba't kukunti lang exposure niya? Mas ma-,
Clue!
Ay.
malakas pa, mas malaki pang exposure, mas support.
Ay, clue! Sino yan?
Ay.
Naku, nakilala niyo siya.
Oo.
Oo.
Malamang naman, pero gusto makilala ng mga marites.
Oo. Basta napapanood siya ngayon.
<laughs>
Oo. Napapanood siya.
<laughs>
Nasa prime time.
Ay, parang knows ko na.
Oo.
Knows mo na.
Oh, basta mga salamat, congratula-, congratulations sa, ah, K F C, ah, San Roque Chapel, da, sa ano, Light Up a Christ last Tuesday na nagsimula na.
Na-interview ko yata yan, sinulat ko pa eh.
At congratulations, ah, Oliver Gia, ah, Reggie Riego, and Ramon Alcoran, Ramon Alcoran sa mga suma-, ah, kasama sa members ng Knights of Columbus.
<coughs>
Merry Christmas! <laughs> Next!
GnaG.
Ay, ano ba yan?
Ay, game na game?
Hindi.
Gipit na gipit?
Hindi.
Ano?
Ay, dali, hulaan
Parang
Uh, go na
nyo.
Gina G.
go?
Hindi.
Kasi yung aking GameAko, tapos ikaw limitado, siya
Limitado.
Oh, anong Gina G?
Gina G. Dapat connected yan.
Kaya nga, Gina G.
Good na good.
Hindi.
Ay, garo. Whatever. Go!
Galit na galit.
Ay! Diyos me, sobrang galit na galit pala to.
<laughs> Kay GnaG. Ayan. So, ito ay kwento ng isang love team. So, itong love team na to pala, hindi lang talaga, ano, love team on cam. Off cam din.
Mm-mm. Okay.
Okay.
Mm.
So, hindi naman ako magtataka na off cam ay sila na.
Siyempre. Oh.
Pero pag ini-interview sila, parang hindi naman sila makasagot ng diretso at hindi pa rin talaga sila umaamin na sila na.
Mm-mm.
Ganyan.
Eto na, ang nanay ni ak- ng, ah, nung female ng sa love team o nung nung young actress ay G na G pala dun sa ka-love team ng anak.
Hmm. Ah, okey.
As in, eh, yung ayaw niya, galit siya, galit na galit
Ayaw niya.
Bakit?
'to, imbyerna, naiinis. So 'pag itong aktor ay nagpo-post, like nagpo-post sa social media, siyempre magka-love team, ah, nagpo-post o yung mga sweet ano nila.
Siyempre. Oh, promotion.
Mm, mm.
Ano, ah, inuutusan daw nung nanay na yung anak pa-delete o dun sa ano oo, i-delete daw yung mga post na 'yan, ganyan.
Aray, grabe naman.
Gano'n siya ka-G na G, na nakakaloka na parang, hmm, yung kwento nga nung nagchika sa'kin, kung bakit? As if naman ang Ju- as if naman ang Junakis niya, eh, virginal, may
Siya ba artista?
Aray ko.
gano'n pa. Ibig sabihin po, ah, as if naman gano'n ka oo, or parang yung alam mo yun, hindi makabasag pinggan, parang ganyan.
Pure. <laughs>
Ah.
So, ah, hindi din maintindihan nitong nagchika bakit siya G na G dito sa dito sa ka-love team or sa jowa ng anak.
Oo nga, bakit nga?
Eh, kung titingnan mo gwapo ang jowa, matangkad.
Oo.
Hindi mo inalam.
Hindi, ito lang kinikwento nga niya.
Oh, kaya nga oh.
Mm.
Ah
Knowing her na marites, 'di ba?
Mm-mm.
alam mo, parang kung titignan ko yung nanay ni ni girl, parang la may pagka-ano,
Hmm. Hmm.
May pagka?
um stage 'di lang yata stage mom.
Mm.
Pero hindi ko din maintindihan, lahat hindi maintindihan, ba't siya gano'n ka-G na G talaga dun sa jowa.
Baka siya may gusto sa ano.
Grabe naman.
Ay, hindi ba ganon? Malayo ang edad?
<laughs>
Oo naman.
Ah, okay. Malay
Hmm.
Baka ma baka mahirap yung lalaki.
ko, di ba?
Parang hindi.
Ah, hindi ba?
Oh, di ba?
Kasi 'pag sinabi ko yung isang sinabi ko pa, sasabihin ko na yung pangalan.
Oo, kaya nga knowing you nga, 'di ba?
O, di ba kasi isipin mo, hindi naman pala yung nanay ay may gusto dun sa jowa ng anak.
Oh, siyempre oo, gano'n, oo. Kung gwapo, mayaman, 'di ba, oh.
Hindi rin naman galit na galit dahil hindi mayaman. So ano ang reason?
Gwapo pa at saka may career naman, hmm.
O, hindi naman mabaho ang hininga siguro.
Hindi.
Mm, di ba?
Hmm.
Mukha namang ano, mabango.
Mukhang dakila.
Hindi ko na masasagot 'yan.
Ah,
Yung yung anak na niya makakasagot niyan 'no?
<laughs> Si Nicola tanungin natin.
<chuckles> Pero yun nga, hindi ko mag hindi, pati yung oo, kung ba't siya gano'n kagigil na
ah. So hindi mo rin nalaman kung anong reason ba't G na G?
Pwes, may part two
gigil, galit na galit,
Ah, baka
'yan, 'di ba na
oo.
naglilihi ang nanay.
Ay grabe. Oh.
<laughs>
Kaya pala yung drama, ito isang clue 'to.
Oh.
Oo.
Kaya pala yung drama nitong si girl ay 'pag tinatanong
Nakasama niya si jowa, hindi?
Oo.
Okay, kaya pala.
Ang drama niya palagi 'pag tinatanong tungkol sa kanila parang this time gusto niya maging, ah, medyo private ng konti, hindi na muna masyadong chumika.
Ah.
Kasi yung mga nakaraan niyang karelasyon medyo out in the open, oh, may gano'n. Eh, ngayon ang kutob ko naman baka kaya ganito si actress kasi nga yung nanay ay G na G.
Mm-mm. Nanay. Oo.
Pero siguro dapat sabihan din ng management nila yung nanay kasi, eh, may love team, eh.
Na wag mo ano, malakas at love team nila.
Keri, ang dami nilang project.
Ilan ba yan talaga?
Ewan ko lang kung ngayon ay ah, matutuloy-tuloy kasi itong si girl mukhang ano nga, bumobongga.
Hmm.
Oh.
Oh, yun na. Dami ko ng clue.
Mm-mm.
Ayan na. Oh, anyway, happy... Ay, gusto kong batiin ang aking kumaring Lian Paz. Happy birthday.
Hmm.
Hi,
Birthday,
Ah,
Lian!
birthday niya kahapon.
Lian, oh.
At saka get well soon sa aking in...
Merry Christmas, Lian.
Yeah, oh, yun na. Merry Christmas daw, Lian.
Mm, sa mga taga Cebu rin.
Oh, yes.
Oo, di ba?
And get well soon sa aking inaanak kay Ninya, anak nila ni Lian at saka ni John. Yan. And uh, gusto kong mag-hello at magpasalamat kay Deds Lianda. Alam nyo, taga-Australia to.
<chuckles>
Sobrang lagi pala siyang nanonood talaga ng Marites University.
Ah, di ba? Naaya ka nga, di ba?
Oo, lagi. Ang dami. Yan.
<laughs>
Deds, thank you for watching.
Thank you for watching from Australia.
Yan. Ah, ayan. Sa susunod na yung mga iba.
Ah.
Okay. Ayan.
Ano mga Marites? Hula, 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 hula na! Yan po ang The Who mula sa Marites University!
Marites University! Solo mo.
Marites University, magbabalik. <laughs>
<laughs>